Isang nakahuhulas na araw na naman. Pagod sa biyahe, galing paaralan. Quiz dito, exam doon. Special project, lahat naghahabol. Kabi-kabilaan, para bang hindi pwedeng magpahinga ang katawang lupang nahihirapan. Tambak at bugbog sa gawain. Hindi ko na nga alam kung ano bang dapat unahin. Kung ang finals ba ang matatapos o ako ang unang mauubos. Nakakasagad. Makapigil ng tagpo, pero literal at walang halong biro. Hindi madali ang buhay kolehiyo. Susubukin at susubukin ka. Kaya hindi pwede ang maging mahina dahil ang bagsakan, normal na pangyayari na lang. Competitive ako noong high school. Nakikipagsabayan sa pataasan ng marka. Gamay ang bawat asignatura. Ang saya noong mga panahon na yon. Isang magandang pagkakataon na maipakita na may ibubuga ko, na hindi lang ako basta ako. Pero nag-iba ang lahat. Nag-iba na ang lahat. Iba na ang sistema ngayon. Gusto ko na lang matapos ang tambak ng mga gawain. Dos o kahit na tres, ayos na ako. Huwag lang ibagsak ang aking grado. Nag-aaral naman ako. Pero ewan ko ba, iba talaga ang hugupit ng kolehiyo. Para bang dadaan ka sa butas ng karayom. Bago makuha ang diploma, iba yung hirap muna ang kailangan pagdaanan. Wala akong ideya sa kung ano pang mga parating. Pero sigurado akong hindi yun magiging madali. Kaya ang tanging hiling na lang sa ngayon at sana ay mapakinggan ng poon. Matapos itong S E M at makapagpahinga. Dahil aaminin ko, naubos ang lakas ko rito. Para bang naibigay ko na ang lahat. Lahat ng meron ako para lang maipasa itong aking kurso. Sobrang nakakapagod. Nakakaubos. At gusto ko na lang ng pahinga. Gusto kong humimlay at damhin ang lambot ng aking kama. Ipikit ang mga mata. Ipahinga ang aking sistema.